So yun na nga no, yung mga abogado sa Mindanao ay naghain na ng petisyon sa Supreme Court na isabasura yung impeachment complaint ni V P Sara. Let's go ahead and watch this news.
Samantala, naghain ng ilang abo- abogado mula Mindanao ng isang petisyon sa Korte Suprema na humihiling na ibasura nito ang impeachment complaint ng Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Giit po ng mga abogado, depektibo ang nasabing impeachment complaint dahil sa kabiguan na makatugon sa requirements ng nineteen eighty-seven Constitution patungkol sa impeachment proceedings. Si Moira
Correct. So, talaga namang depektibo talaga yun, no? Alam mo yung minamadali-madali lang, minikos-mikos lang talaga nila. <laughs>
Encina Cruz sa balitang yan.
Pormal lang kinwestiyon sa Korte Suprema ng ilang abogado mula sa Mindanao ang anilay depektibong articles of impeachment ng Kamara na isinumite sa Senado laban kay Vice President Sara Duterte. Sa mahigit isang daang pahina ng petisyon, hiniling ng mga abogado sa Supreme Court na ideklarang null and void o walang bisa ang articles of impeachment dahil sa kabiguan na makatugon sa requirements na hinihingi ng saligang batas sa impeachment proceedings na
Yun. <chuckles> Kasi sa pagmamadali nilang, alam mo yung matabunan yung mga ako sa o yung mga krimen na ginagawa nila, na ginagawa niya, no, ni alam niyo na kung sinong tinutukoy natin. Para matabunan, alam mo yung minadali yung impeachment complaint. <chuckles> Isang araw, pitong oras, nabasa nilang lahat yung thirty-two pages. Grabe. Grabe. Speed ra- speed reader kasi sila eh. <chuckles> Hindi lang speed reader, parang si Flash yata sila. Kasi, alam mo yun, two hundred fifteen people nag-sign within seven hours. Ano yun? <chuckles> Naku, talaga.
verification at proper initiation. Ang lagdaan nila ng mga kongresista na pumabor sa impeachment ay hindi katumbas ng proper verification.
Was only a around three hours between uh, twelve o'clock to three fifteen before it was included in the additional uh, um, House business reference. And um, by that time, we feel and we have reasons uh, to believe that some of the congressmen were not even able to peruse the complaint as well as assess
Naku, three hours lang pala, akala ko seven hours. Grabe 'no, sa loob ng three hours, eh, hindi talaga nila mabusisi yun, naku, thirty-two pages yun, eh. Siguro pirma lang ng pirma binusi hindi na inano, hindi na hindi na tiningnan, eh. Pirma lang diretso, hindi na binusisi yung mga ebidensya, yung mga akusasyon, naku. Talaga namang null and void na dapat yan, eh.
The evidences attached in the impeachment complaint.
Pinuna rin ng petitioners ang kawalan ng transparency sa agenda ng House Caucus noong Pebrero singko kung saan hindi alam ng ibang kongresista na
Isa din 'yan, isa din 'yan. Alam mo yung, ah, mga yung mga kongresista na pro Duterte, hindi sinali sa ginawa nilang, ah, meeting, hindi sinali sa ginawa nilang agenda nung araw na yun, oh. So ano, hindi rin tama yun, 'di ba? Oh, kaya naku, null and void na 'yan. <chuckles> May magagalit na naman ito, naku, talaga naman. Dami pa naman sabi nila 'pag madami ka na daw basher, eh, sikat ka na raw. Wow! Salamat naman 'no. <chuckles>
pag-uusapan ay ukol sa impeachment. Kumbinsido ang petitioners na minadali o ni-railroad ng Kamara ang impeachment process gaya ng nangyari noon sa kaso ni late Chief Justice Renato Corona.
What
Correct talaga, minadali, ni-railroad. <chuckles> Correct talaga yun.
did they do? They fast-track. No? We, we can even characterize it, to borrow the words of Justice Corona, blitzkrieg fashion.
Katunayan nito ay hindi nila binigyan ng due process at abiso si V P Sara para sagutin ang mga alegasyon bago ang paghahain ng impeachment complaint.
The
Oh, tingnan mo meron palang process 'yan, eh, dapat pala pasagutin muna si V P Sara bago ihain yung fourth impeachment complaint, eh, wala, eh, minadali nila, eh. <laughs> So, dito talaga malalaman kasi dapat may maipakita silang, um, email man yun or ano ba yung information na pinadala nila kay V P Sara before nila hinain yung fourth impeachment complaint, 'di ba? So, dito talaga magkaka <chuckles> dito talaga makikita yung mga trabaho nila, eh, dito talaga mabubuking yung mga trabaho nila.
Vice President was denied prior notice and hearing prior to the filing of this fourth complaint. Okay?
Hmm.
He, she was never informed beforehand that This new complaint is going to be filed against him.
Hindi rin anila dumaan sa review at deliberasyon ng Committee on Justice ng Kamara ang ikaapat
Oh, hindi dumaan sa review at diskasyon sa Committee on Justice ng Kamara. Tingnan mo nga. Oh, bakit yan hindi dumaan? Naku.
na impeachment complaint na nakasaad sa rules ng Kamara sa impeachment. Maari lang anila na hindi i-refer sa komite ang impeachment complaint kung one-third ng lahat ng miyembro ng Kamara ay ang mismong complainant sa kaso.
Oh, 'di ba? One-third ang mismong complainant ng kaso.
Ipinunto rin ng petitioners na hindi inaksyonan ng Kamara ang unang tatlong impeachment complaint para paikutan ang one-year bar rule sa impeachment na nakasaad sa saligang batas.
Were not acted upon in the Constitution. Specifically, Article eleven, Section three thereof mandates that upon receipt of the impeachment complaint, the same should be included in the House, in the order of business within ten session days, and thereafter the Speaker should have referred it to the Committee on Justice within three days.
Oh, 'di ba?
And
Hindi nila finollow yun. Hindi ni-refer ng, ah, com ng speak ni ng Secretary General sa Speaker. Hindi within three business days, 'di ba? Ang tagal-tagal nun sa Secretary General, matagal yun sa kamay ni Velasco yung tatlong impeachment complaint. So, they never followed the impeachment proceedings talaga. Naku, null and void na talaga yan. <chuckles>
And if the three complaints were entertained, included in the order of business within ten session days, and included within three session days in the Committee of, of Justice, referred to the Committee of Justice, then the one-year bar rule would have operated, and the fourth impeachment complaint should not have been legally entertained.
Kasabay nito, hiniling ng petitioner sa S C na mag-issue ng T R
Oo. So, hindi pa tala talaga yun included kasi yung one year na bar rule. So, hindi pala yun magiging included kasi nga hindi nila pinrocess yung three impeachment complaints. So, hindi talaga magmo-move yung yung uh, hindi talaga siya considered na one year kasi hindi nila pinrocess yun, eh. So, wow! Talaga namang magiging magiging unconstitutional na naman 'tong impeachment na 'to, impeachment complaint na 'to. Ha.
O para pigilan ng Senado na aksyonan ang impeachment complaint at huwag simulan ang impeachment trial na mag-issue ng T R O para pigilan ng Senado.
That have been legally entertained.
Kasabay nito, hiniling ng petitioner sa S C na mag-issue ng T R O para pigilan ng Senado na aksyonan ang impeachment complaint at huwag simulan ang impeachment trial dahil sa depektibo ang articles of impeachment.
Oh, so 'pag, ah, nag-issue ng T R O yung Supreme Court, so hindi na makakapag-trial yung mga senator senador dito kasi nga, um, ah, hindi siya hindi kasi nga null and void siyang null and void yung impeachment complaint. Naku, sasabihin na naman ng alam mo yung basher ko nito na, "Oh, saan mo nakuha yung mga yung yung ano daw yung source ko." Oh, ito, yung source ko yung balita kamo. Yung balita mismo yung source ko. <laughs> Ay.
Idinipensa naman ng petitioners ang kanilang petisyon mula sa mga pagbatikos na ito ay desperadong hakbangin para hindi mapanagot si V P Sara.
Na kung tinama nila yung ginawa sa House, sang-ayon
Eh, sila nga desperado tapos sasabihin nila yung ano, yung mga abogado na desperado daw na para hindi mapanagot si Sara sa mga ginawa niya. Eh, sila nga desperado, eh, ang dami nga nilang mga lalo na yan si Castro, may kaso nga siya. Siya yung desperado, bakit siya tumakbong senador, eh, may kaso nga siya. Naku, talaga. Sabihin pa nilang desperado, siyempre binoto yan ng thirty-two million people tapos two hundred fifteen lang kayong mga congressman magpapatalsik sa vice presidente namin? Naku, hindi pwede yun. Magwewelga yung thirty-two million katao na bumoto kay V P Sara. Talaga naman.
sa saligang batas, wala po kami rito. Hindi kami magpa-file ng petition for certiorari and prohibition.
Correct. Correct.
Kasi nga, hindi sinunod yung, sandi- uh, yung uh, Constitution.
Correct. Tama. So, sino yung desperado dun? Sino yung desperado dun, 'di ba sila? Kasi hala, minadali nila yung, ah, impeachment complaint kasi nga desperado sila. Tapos ngayon, babaliktarin nila yung mga abogado sasabihing desperado, ano kayo? Naku, ano kayo ngayon, ha?
And that's the reason why we need to question this, because we, as registered voters who voted for the Vice President, no, will make our vote inutil.
Correct. Correct.
We voted for her that she would that we expected for her to serve us for six years. Tapos ngayon papaalisin niyo lang, naku, yung si Tamba yung paalisin niyo. <laughs> Haha.
Kasi kung successful yung impeachment na yan, mawawalang silbi yung boto namin.
Correct.
Samantala, niligan ng Kamara na tama at naayon sa saligang batas ang articles of impeachment na isinampa laban sa pangalawang Pangulo. Sinabi ni Congressman Rodge Gutierrez, isa sa labing isang congressman prosecutor sa impeachment, na karapatan ng sino man na humanap ng mga legal remedies. Ayon kay Gutierrez, legal ang proseso na dinaanan ng impeachment na ipinadala ng Kamara sa Senado.
Makikita natin 'yan. Makikita natin 'yan kung totoo bang legal yung ginawa niyong, ah, impeachment, kung anong sagot ng Supreme Court, tingnan natin.
Preparation, preparation, preparation. I don't think there will ever be one hundred percent up until the point that we
Alam mo, <chuckles> napansin ko lang lahat ng mga ginagawa ng alam mo yung ah, kampo ni Tamba puro unconstitutional. Alam mo yung BICAM, yung budget ng Pilipinas, yung twenty twenty-five budget, oh, 'di ba naalala niyo yun? <chuckles> Tapos ito namang impeachment, puro talaga unconstitutional, naku. Kasi alam mo yung ginagawa niya ginagawa niya is kung walang magre-react, okey lang. So, magiging ano siya, mas parang lalong ah, lumakas yung loob niya ngayon kasi after three years, eh. Ilang ilang years na niya ginagawa yung pagmaninipula ng BICAM natin. So, akala niya ngayon 'no, ma maninipula niya yung impeachment tsaka yung budget, eh, hindi na. Na yung mga m yung mga tao, they learned their lesson already kaya naku, lalaban at lalaban yung may yung nasa katotohanan kaya mananalo talaga yung nasa katotohanan. Kaya naku, talaga namang excited talaga ako dito 'no? <chuckles>
we are at the trial, tuloy pa rin po yung preparasyon ng uh, prosecution team. Uh, sa aming palagay po, ang ibig sabihin ng forthwith ay kaagad, and uh, we've had legal luminaries already um, state their uh, opinions on that, and uh, we welcome, of course, ako personally, I welcome the same sentiment po from Senator Koko Pimentel. So since uh, aligned naman po yung aming sentiment, I think uh, him being a member of the Senate, he is well within his power po to write uh, to the Senate President.
Tuloy-tuloy din
Oh, talaga 'yan si Pimentel 'no? Hindi na 'yan mananalo sa next na election. <chuckles> Pro-impeachment ka pa ha pro-impeachment ka pala, ha, ngayon ka. <chuckles>
Anya ang ginagawang paghahanda ng House Prosecution Panel para sa impeachment trial ni V P Sara. Sa en banc session naman ngayong araw ng Supreme Court,
So, no, excited talaga tayo dyan. Kaya, nako, like this video and don't forget to subscribe to my channel kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe, and click the notification bell para po updated po kayo sa next na updated po kayo tungkol sa impeachment ni V P Sara. Kaya nako, see you again next time po. Have a great day, everyone! Magandang, magandang balita. Sobrang gandang balita po nito para sa atin. Kaya go, go, go! P D P Laban! Go, go, go! Sara Duterte! Go, go, go! <laughs> Yun lang po. Thank you so much for watching. Bye!